Bago ang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa India, dumating sa Pilipinas ang apat na warship ng Indian Navy. Makakasama sila ng mga barko ng Philippine Navy sa isang joint patrol sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Nakadaong sa Maynila ang apat na barkong pandigma ng Indian Navy para sa isang port visit dito sa Pilipinas. Ilang araw yan bago ang nakatakdang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa India sa susunod na linggo. Kabilang na dyan ang pinakamodernong survey ship ng Indian Navy na INS Sandhayak. May kakayahan itong magsagawa ng hydrographic survey na makatutulong sa maritime safety at maging sa military operations. Pwede rin daw itong magsilbing ospital sa dagat kung kakailanganin. Ito ang unang beses na naglayag sa Pilipinas at sa bahaging ito ng mundo ang nasabing Indian survey ship. Bukod sa INS Sandhayak, nasa Maynila rin ang Indian Guided Missile Destroyer na INS Delhi. Mga moderno ang armas nito, gaya ng pangmalakasang naval guns, close-in cannons, at anti-submarine rocket launchers. Armado rin ang barko ng BrahMos missiles na hindi magtatagal ay magkakaroon na rin ng Pilipinas bilang bahagi ng AFP Modernization Program. Makakasama ng mga Indian warship ang mga barko ng Pilipinas sa isasagawang joint sail at patrol sa West Philippine Sea.
We are trying to share this message that even though we are far, we can help each other so that in the times to come, we can share more information, more training, and do for economic growth of respective countries.
Habang nandun po sa India ang ating Pangulo, ay magkakaroon tayo ng bilateral maritime cooperative activity with India. So yung ating Philippine Navy at itong tatlong barko ng India ay magsisail, no? They will sail together dun sa West Philippine Sea.
Parehong may kinakaharap na agawan ng teritoryo ang dalawang bansa laban sa China. At sa susunod na linggo, sa gitna ng tensyon sa rehiyon, magkasamang maglalayag ang Pilipinas at ang India. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.